Kompleto ng kaukulang dokumento ang isinasagawang pagdemolish ng Quezon City Government sa limang gusali ng lumang Bliss Housing Project sa Pasong Tamo, Quezon City. Ito ang iginiit ni Ginoong Voltaire Alcantara ng Quezon City Task Force Copris kasunod ng pag-alma ng mga residente na nakatira sa deklarado ng dangerous and ruinous structure ng Office of the Building Officials. Ayon kay Alcantara, 2016 pa ay inatasan na ng Quezon City Regional Trial Court Branch 81 ang Divine Grace Real Estate and Development Corporation na ipatupad ang demolition sa limang estruktura dahil sa panganib na dulot nito sa mga residente. Pero dahil sa mga petisyon sa korte ng mga homeowners, kaya't hindi ito agad na ipatupad. Pero naglabas na ng pinal na desisyon ng korte tungkol dito at pumabor sa may-ari ng lupa. Ang Divine Grace ang legal na nagmamay-ari ng lupa at estruktura matapos itong mabili sa Philippine National Bank noon pang 2015. Sa panig naman ni Divine Grace Vice President Estrella Barbaza, matagal nang napasok ng mga professional squatters ang nabanggit na property. Mula raw noong 2016 ay ang homeowners na ang nagpapaupa sa mga pinapapasok nilang mga magrerenta at sila na rin ang nakikinabang rito. Bukod niya sa delikadong integridad ng limang gusali, ay delikado na rin ang electrical wirings nito. 2019 nang masunog ang gusali na nagresulta sa pagkamatay ng limang kababaihan na ang dahilan ay usaping elektrikal. Sa ngayon ay hindi sigurado ni Alcantara kung qualified na magkaroon ng relocation ng mga residente dahil sa ayaw naman nilang sumailalim sa census dahil sila ay hindi naman daw mga squatter. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.